Okay. So ayan mga master, good morning. Thursday, Thursday G P. Medyo ano, bad news to sa mga sa mga ano nagre-racing dito <laughs> kasi basa, basa yung kalsada. Pero tingin ko hindi na yan tutuloy yung, yung ulan. So sana matuyo mamaya, no. Anong umakyat tayo medyo ano eh, madulas eh. Wala magre-racing-racing yan. So konti pa lang yung mga tao dito. Ayan, no. Nan, kakating-kating ko lang. Nagkape muna ako. Yung mga kasabay natin mga Ducati kanina, nauna na tayo. Na dumaan sila sa traffic eh. Nag-shortcut kasi ako eh. Kala ko makakasabay natin paakyat, hindi pala. So ayan, abangan natin yung mga big bikes dito. Big bikes talaga yung gusto kong makunan, yung mga rare big bikes. Yung mga bibihira nyo makita sa pang-araw-araw. Hindi nyo lang yung makikita sa Marilaque pag ganitong araw, Thursday. So titingnan natin kung makakaano tayo mga master. Makakakuha tayo ng mga video ng mga big bike na magaganda. Update ko na lang kayo mamaya. Yan o. Oh. Ayan mga master, nandito tayo ngayon sa D C. Medyo basa-basa. Abangan natin dito yung mga big bike na nakasabay natin sa Antipolo, yung mga Ducati. Wala pa rin yung mga big bike na inaabangan natin. Abang-abang lang kayo dyan mga master, huwag kayo mainip. Kasi medyo maambon-ambon, baka nagpahinga sila.
Ano bang definition mo ng big bike ba?
Big bike, high speed.
<laughs>
High speed yun.
Ah.
Bukod sa high speed, over speed pa.
Ah, yun. Grabe, no?
Kasi, ang takbuhan nun, mga three hundred.
Mga ano? three hundred, ang lupit talaga nun.
Oo. Sa ano, ito, di, sa Marilaque, wala yan.
Ayun. Oo. Oo. Wala.
Kayang-kaya isagad ng mga yun eh. Kasi, malalaki ang gulong.
Oo.
Naka high power yung mga
Oo. Yun, yun ang big bike, no?
yun ang big bike. Ang mga lower C C, ang tawag sa kanila kamote.
Ah, grabe. <laughs> Ang lupit mo.
Kasi, kaya kamote, maharang-harang sila eh, dadaan ng big bike ko.
Ah.
Makakaharang sila.
Anak kamote nga yun. Kailangan hindi humaharang sa big bike. Oo, lupit ah.
Ganun yun.
Kaya pag lower C C ka, may dadaan na big bike, tabi ka na.
Definition. Tabi ka. Kasi, ibig sabihin nun, kamote ka.
Ah.
Pag big bike, hindi kamote.
Ayun, idol yun, idol.
Idol yun, idol.
Ah, sige, sige, salamat ah. Grabe yun ah.
Pinapakitaan lang yung
Ah.
pinapakitaan lang yung
Wow, big bike. Ito mga big bike ko.
Bike, idol.
Pag big bike, mabagal lang. Idol. Pag mga lower, kamote.
C C, kamote.
Grabe talaga yung, yun yung definition mo, no?
Oo.
Ah. <laughs> Abangan natin yung mga,
Naman yung ibang ano, ano, ganun ang sinasabi eh.
oh, basta big bike, ano, idol yun.
Kapag idol, big bike yun.
Kaya ngayon ang kinuku-, kinukontent ko ngayon, yung mga idol na eh. Ayoko na ng lower C C.
Idol, siyempre, tayo sa idol.
Andyan si ano ah.
Eto. Chill lang. Eto, ah, R three. Kala ko.
Ah, yun. Yun lang magiging ano niya.
Hmm.
Yan sa amin, panay ang lalakas na yun.
Eto. Ayan mga master. Umaambon na. Umaambon na dito. Wala pa yung mga big bike na inaabangan natin.
Oo, Hayabusa. Ducati. So ito po ang pinaka-famous na kurbada ngayon dito sa Marilaque. Yan, ang ganda kasi ng kurbada rito.
Idol, magsasalita.
Ayan na. Umuulan na.
Nagkaroon kasi ng ano.
Grabe. Ano, si Bombay, ito na oh.
Bye, bye.
Ito na, maglalaro na naman to si Bombay oh. Idol Moto.
Utang lang yan eh. Nakaupo ka nga eh. Kumita ka pa dahil
Basa. Maambon-ambon pa yan ha. Tinan mo oh. Racing pa din.
Yun! Eto na sila.
Binigyan na yung ano.
Ha?
Isip-isip ka, master, sabi ko. Alalayan kita. Alalayan.
Ayun, oh. Ako na ano yan.
Nag-red flag na, master. Nag-sign na ng red flag. Marquez yun ah. Marquez yun ba?
Hindi, hindi ko alam.
Ha? Ready rider oh.
Ayan, umaambon na. Pero maliwanag yung taas, umaambon. Basa na yung ano, asfalto. Okay, ayan, umulan na. Medyo malakas-lakas na yung ulan. Wala na maglalaro nito, mga master. Mag-uwi na to. Kaya ano na rin tayo. Uwi na rin tayo. Nag-alisan na yung mga big bike.
Naku, umalis na tuloy oh.
Malis na yung mga big bike.
Marami pa tira sa baba.